Magandang hapon sa lahat. Nandito na naman tayo sa ating fish farm. Ito, tamang-tama ang pagpunta natin dito kasi yung mga tao, uh, kasama natin sa trabaho ay nagpapaligo ng isda. Kaya samantalahin na natin. Ito, tingnan nyo. Pero maya-maya, ipag, ipaliwanag ko sa inyo bakit pinapaliguan tong isda na to. Kasi ang isda, pag hindi natin pinapaliguan yan, sa loob ng isang linggo, umiiba yung katawan. Pumapaibabaw, tapos parang pumuputi yung katawan, nagda-damage yung mga mata, tagiliran o buntot. Gawa na may mga uod na nakadikit sa katawan niya. So, ibig sabihin na yung parasite. Kaya natin pinapaliguan yan para matanggal. Pero yan ay hindi naman one hundred percent na natatanggal lahat. Yan lang ay bali alalay natin na maging okay yung mga katawan ng isda natin. Magiging healthy sila uli pag na, pagkatapos natin papaliguan ng fresh water. At ang pagpapaligo natin na ito ay consecutive to, bawat linggo isang beses o ten days. Kaya titingnan natin kung may parasite na. Yo, kung makita nyo, canvas na yan, no? Empty yan. Pag may tubig dagat, itatapon yung tubig dagat. At lalagyan ng fresh water. O, ganito, tingnan nyo. Ganun pag nag-trap ng isda. Inaangat niya yung kabilang dulo. At saka sasaluin din dito. Bago patakin ng pa punta ron yung bakal para sumikip yung kinalalagyan ng mga isda para madali natin makuha, madali natin makalos.
Kaya ito yung sinasabi nila, pagtatrabaho, pag-aalaga ng isda ay hindi biro. Magmula ng maliit ay naalagaan yan, mas mahigit pa sa ating anak. Kasi madaling araw, gigising ka talaga bago sumikat yung araw at papakainin mo yun. Kasi pag hindi mo pinapakain yun ng kahit, kahit konti lang, magkakagatan yung mga yun. Ay, paano pag nagkakagatan na hindi sarili nilang kinakain yung sarili nilang kasama? Hindi nga kinakain, pero pag nagkagatan na eh, ah, wala na. Dadamage na lahat yung bunganga hanggat sa mamatay. Kaya ito yung masasabi ko na ang pag-alaga nitong isda na to ay hindi biro. Yun, ha? Sasabit doon. And then, yan, babatakin dito. At iaangat yung kabilang dulo. Yan o, yun. Bago doon. Ito po ano. Yan. Makikita nyo talaga kung paano nila kinakalos yung isda. Ganon yung ating mga ginagawa rito. Pag oras na, pagpaligo ng isda. Nilalagyan ng kanbas, pasisikipan yung net para matrap yung isda na hindi sila makatakbo. Kakalusin, nilalagay sa kanbas at saka yung kanbas may oxygen at tubig, ah, fresh water yan, yung tubig na yan. Hindi asin, hindi tubig alat yun. Yan ay fresh water. Hmm. Galing dyan, no? Yan, tingnan nyo. May hose na. Nakapasok dyan sa loob ng ano na yan, no? Ayun, ayun. Ayun. Yung tinatawag natin na fresh water yan.
Dito, dito para na klaro na gusto. Tingnan mo. Yo. Saka lalagyan ng oxygen. Ginaganon dito magkalos ng isda. At siya nga pala, ang ating pinapaliguan nga pala nito ay hanggang sa mga isa't kalahating kilo lang. Yung mga malalaki na, yun na talaga, kung kailangan na kailangan, eh, sa isang buwan, pinapaliguan natin. Pero hindi lahat, yung may mga damage lang yung katawan. Siniseparate natin yun, lalagay sa isang net, tapos papaliguan din. Saka para na mawala yung mga parasite sa katawan nila. Ito lang bilib ko rito sa mga barman na to. Walang kaangal-angal sa trabaho. Basta, huwag nyo lang pabayaan na magutom. At may pera na tinatanggap bawat katapusan. Yan yung okay sa kanila. Yun, bago tayo magsisimula, yun, babatakin muna yung kabilang dulo doon para yung isda pumunta rito. Bago kakalusin at ilalagay sa loob ng kandat na yan. Ayan, makita nyo.
Ay! <laughs> Muntik na yung isa. Umakyat na ng kahoy. Okay. Hindi. Tapos na yon. Lilipat na naman doon sa ibang butas. Ganon na ganon yung ating estilo rito. Pag ganon-ganon na lang tayo rito. Ayan o, tingnan nyo. Inaabot ng lima o anim na minutos yan bago natin bibitawan. Pero depende sa sitwasyon ng isda. Pag walang problema yan, kahit na pito o walong minuto eh, okay yan. Pero pag medyo na ano, mga four minutes lang, binibitawan na kaagad yan. Tapos na. Ngayon, binibitawan. Kaya angat yung canvas. Bibitawan yung tali, tatlong dulo bago babatakin yung canvas. So ayan. Balik na naman sila sa sariling lagayan. Bali wala rin yun. Parang wala rin lang nangyari sa kanila. O tingnan mo, manghuhuli kagad ng mga maliliit na isda. Kasi may mga uh, maliliit na isda na pumapasok sa loob ng net. Maraming salamat at sana ay nag-enjoy kayo at may matutunan sa ating video na ito. Hanggang sa muli nating pagkikita. Bye-bye!